Balita naman sa lalawigan, may bagong record na pinakamainit na temperatura sa bansa ngayong taon. Naitala ito sa Tuguegarao, Cagayan, kung saan pumalo ng thirty-eight point six degrees Celsius ang init noong April five. Ramdam din ang matinding init sa marami pang lugar sa bansa, kagaya ng La Union. Lalo't sa tala ng PAGASA, nasa forty-two degrees Celsius ang heat index sa bayan ng Bacnotan. Ang sino mang mabibilad sa araw, posibleng makaranas ng heat cramps o exhaustion. At kapag nasobrahan, posible itong mauwi sa heat stroke. Pero hindi lang banta sa kalusugan ang problema ng mga magsasaka sa bayan. Karamihan kasi sa mga balon at poso natuyo na, kaya't pahirapan ang supply ng tubig. Pati ang mga ilog sa bayan natuyo na rin, lalo't Oktubre pa raw nakaranas ng huling pag-ulan sa lugar. Ayon naman sa PAGASA, malaki ang posibilidad na tumaas ang heat index dahil umiiral pa rin ang dry season hanggang sa Mayo.
Sa ilang pang mga balita sa lalawigan, abay nasa Davao City ngayon ang mga tauhan po ng Senado para nga umano arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy. Nakipagpulong po sila sa pulisya para magsilbi ng judicial warrant at contempt warrant sa founder ng Kingdom of Jesus Christ. Handa raw po ang mga otoridad kung sakaling ang magkagulo sa pagdakip kay Quiboloy. Sa ngayon po'y nagpapatuloy pa rin ang paghahanap sa kanya. Nauna pong sinabi na haharap daw ho sa hukuman itong si Pastor kapag may garantiya na hindi makikialam pong Amerika sa kanyang kaso. Siya po ang merong arrest order at arrest warrant na humihingi muna ng mga kondisyon.
Nagpanic buying ang ilang residente sa Socorro, Surigao del Norte dahil sa takot ng matagalang dilim at solar eclipse. May nagpakalat kasi sa social media na tatlong araw daw hindi magpapakita ang araw dahil nga sa solar eclipse. Pero paglilinaw ng PAGASA, hindi totoo ang sinasabi sa viral social media post. Nangyayari kasi ang solar eclipse kapag dumaan ang buwan sa pagitan ng mundo at ng araw, kaya natatakpan ang sinag nito kaya dumidilim. Tumatagal lamang ito ng apat na minuto.
Patay ang isang bata ho naman matapos pong mahulog mula sa isang gusali sa lungsod ng Cebu. Mula sa ikadalawamput pitong palapag ng condominium, nahulog sa third floor ang apat na taong gulang na bata. Isinugod siya sa ospital pero binawian din po ng buhay. At ayon sa pamunuan po ng condominium, umalis ang ina ng bata habang tulog ang kanyang anak. Makalipas ang siyam na minuto, bumalik ang ina sa unit pero wala na doon ang kanyang anak. Imbestigahan po ng Cebu Police ang pagkakahulog ng bata para matiyak na wala itong nangyaring foul play. Panahon na, baby girl, para mag-say goodbye muna sa ating mga viewers sa T V five.
Sa mga kapatid po natin sa T V five, Pwedeng-pwede po kayong magpatuloy na manood at makinig sa amin dahil nga hanggang seven in the morning lamang tayo dito. Lipat po kayo sa one P H ng Cignal T V. Pwedeng-pwede rin po kayong manood sa R P T V at manood din po sa aming mga social media accounts, YouTube channel ng News five Everywhere, Facebook page ng Radyo singko at sa Facebook page ko po na D J Chacha. Pwedeng-pwede rin kayong makinig. Nasa F M po tayo, ninety-two point three Radyo singko True F M sa Mega Metro Manila at sa iba pa nating F M radio stations sa buong Pilipinas. See you tomorrow, mga kapatid, sa T V five. Pasintabi naman po sa susunod naming ibabalita, isa na naman kasing kaso ng animal cruelty ang nag-viral sa Laguna. Sa video, makikitang hinabol ng isang grupo ng mga lalaki ang aso. Hinatak nila ang aso at tiniyak ang, uh, o at saka naman pinagpapalo gamit ang golf club. Kanya-kanyang palong mga salarin kahit pa nanghihina na ang hayop. Kwento ng uploader ng video na sumita sa mga namalo, hinabol daw ng, uh, o hinabol nila ang aso dahil kapapanganak lamang at nangangagat ito. Sa kabila ng kanyang sinapit, ligtas naman daw na natagpuan ang aso. Nasa isang vet clinic na ito, kasama ang kanyang apat na bagong panganak na tuta. Paliwanag ng isang veterinarian, normal sa aso na maging agresibo pagkatapos itong manganak at hindi talaga ito dapat lapitan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.